Yo, what's up mga kabiyahe? twenty twenty-four na at gusto mo bang subukan mag-bike to work pero hindi mo alam kung paano ito sisimulan? Pwes eto mga kabiyahe, ito ang mga ilang step na pwede kong ibahagi sa inyo upang simulan ang pagbabike sa pagpasok sa trabaho. Sundin ang step by step na mga hakbang na ito. Number one. Alamin ang mga ruta. Tiyakin na alam mo ang mga ruta na maaaring i-bike mula sa iyong tahanan patungo sa iyong trabaho. Subukan ang mga maginhawang daan, mga major na kalsada na may bike lanes o mas mababang traffic area. Maaaring gamitin ang mga online mapping tools na nagbibigay ng bike-friendly routes tulad ng Google Maps o Strava. Number two. Check ang accessibility. Matyagang suriin kung mayroon bang safe at secure bike parking area sa iyong trabaho. Kung wala, magtanong sa iyong employer kung maaari kang magdala ng sarili mong bike rack o kung may ibang mga alternatibong paraan ng bike parking. Number three. Magsimula muna sa mga non-commute days. Bago simulan ang pagbabike sa trabaho, maaaring first practice ito sa mga non-commute days. Subukan munang magbike sa mga araw na hindi mo kailangan pumasok sa trabaho para makakuha ng kumpiyansa at matest ang mga ruta at kondisyon ng kalsada. Pang-apat, magplanong maaga. Maglaan ng sapat na oras para sa iyong paghanda bago pumasok sa trabaho. Kalkulahin ang mga oras ng paglalakbay kasama ang mga posibleng paghinto at traffic. Magpatulong rin sa mga apps tulad ng Waze or Google Maps upang malaman ang real-time na kondisyon ng trapiko. Number five. Magdala ng mga kailangan mo. Magsama ng mga essentials na gamit tulad ng helmet, reflective gears, extra damit, tools para sa pagkumpuni ng bisikleta at ilaw. Magdala rin ng tubig at iba pang mga refreshments para sa iyong biyahe. Pang-anim, maghanda sa trabaho. Magdala ng malinis na damit o mag-advance na magdala ng mga damit sa opisina kung mayroon kang lugar para maiwanan ang mga ito. Maaari ring magdala ng mga toiletries tulad ng towel, sabon at deodorant para sa quick refresh bago pumasok sa trabaho. Pang-pito, sundan ang mga safety precautions. Huwag kalimutang magsuot ng tamang protective gear tulad ng helmet at visibility gears tulad ng reflective vest. Sumunod sa mga traffic rules at magmaneho ng maingat. Mag-ingat sa mga hazard sa kalsada tulad ng mga lubak o mga baku-bako. Pangwalo, maghanap ng bike buddies. Kung posible, hanapan ang iba pang mga kaibigan o kasamahan sa trabaho na gusto ring mag-bike to work. Mas madali at mas masaya ang biyahe kung mayroon kang kasama na magbibigay ng added motivation at seguridad.
Pangsyam, mag-log ng iyong mga biyahe. Maaari mong panatilihin ang mga record o logbook ng mga biyahe mo para mai-monitor ang distansya, oras at kondisyon ng iyong biyahe. Ito ay magiging kapaki-pakinabang upang magpatuloy at matrack ang iyong pag-unlad bilang commuter cyclist. Pangsampu at ang panghuli, lambingin ang sarili. Sa simula, maaaring maging challenge ang pagbabike sa trabaho. Ngunit manatiling positibo at lambingin ang iyong sarili. Unawain na paglaan ito ng oras upang mahasa ang iyong kakayahan at magamay ang mga hakbang na kailangan. Patuloy na magsimula at huwag sumuko.